Ayan mga bossing, ito ang diskarte kapag ka ayaw nyong hilahin ang motorsiklo ninyo tapos dadalhin nyo sa pagawaan. O ayan, ito galing Macalelon, Quezon, dinala, dinala sa atin dito sa Gumaca. Ayan, nakaganyan ng tayo. O. Ah, hindi siya hila-hila, riker baga. O, yan daw ang diskarte para hindi delikado kapag ka hihilahin. So, ang problema mga boss ng barako na yan ay napakarami. Kasi yun, sinabi ni bossing na may-ari, ah, nakakadalawang clutch housing na raw ang nababasag. So, papatingnan natin mga boss. Ah, hindi na natin napaandar kasi binaklas na raw ito. At yun, ah, nakita nila, ah, tipak-tipak na yung mga ngipin ng gear sa clutch housing. So, yun, ah, titingnan natin kung bakit nagkaganon. At ayun, ah, bubuksan na muna mga boss, pinabubuksan na natin. At, ah, kapag ka nakita natin, kasi yun nga, kalimitan talaga, ah, kapag ka nababasag yung clutch housing, backfire ang problema nun. Pag hindi nagbabackfire mga boss, hindi yan mababasag. Kaya, ah, kalimitan, backfire talaga ang problema kapag ka sira ang clutch housing. Sa ganitong series naman mga boss, ang issue niya, dumadaplis yung kicker. Pero hindi naman dapat nagbabasag ng gear ng clutch housing. So ito na mga boss, binaklas na yung clutch cover. Ito natin makikita kung ano ang naging problema doon sa kanyang clutch housing. At ayan, o hindi pa gaano kita, babaklasin na muna natin yung clutch, clutch assembly mga boss. At so habang binabaklas ko yung kabila, pinababaklas ko naman dito sa aking kasama ang, uh, magneto mga boss. Gawa ng titingnan natin kung nasa tamang top dead center ito. Kapag ka ito wala sa top dead center, may posibilidad ito talagang magbasag ng clutch housing kapag ka bumabackfire. So ayun, yun yung isang problema nun. Kapag ka nagbabasag, tingnan nyo yung, uh, firing or yung pagkakatiming ng magneto sa ado sa cam gear. Kapag ka tama naman, ibig sabihin hindi ito ng problema. So dito, pag binaklas natin, titingnan natin kung naka-T D C nga siya.
Malayo, ano?
So ayan, sala sa timing.
Lalo na sa rito. Ayan. Dapat yan dito.
Malambot daw yan tadyakan, kaya lang sa pabalik malakas.
Oo, oh, nabalik. Ah, ginago. Papalo uli yan, kaya nababasag yung kicker.
Ano, overhaul na.
Hindi mo, dito lang yan. Bago. At ayun, yung camshaft naman mga boss, kapag ka ganun din, nagbabasag din ng clutch housing, tinan nyo rin yung camshaft. Pero ito mga boss, good yung kanyang camshaft, kaya hindi dito ang problema.
Ayos naman po yan eh. At dito babaklasin na nga natin yung clutch assembly para makita natin yung bungi ng gear sa clutch housing. Palitan na rin po ng lining ito.
May tama na yung ano, nut. Umisid na. Yung lining. Sunod na. Itim na ng langis.
Oh, dami.
Bungi, ang ngipin.
At ayun, walang gaanong bungi yung kanyang kick gear, pero, pero yung idle gear at saka yung clutch housing, yung sa sub gear ng clutch housing mga boss, ang laki ng tama, ang daming mga ngipin na nawala. So ito mga boss, ayan, tatanggalin natin yung kanyang kick idle gear. At yan, makikita nyo may bungi rin yung kanyang kick idle gear. So yun, yun ang mga papalitan yan mga boss. Uh, clutch lining, clutch housing, uh, kick idle gear.
Ano yan, ano?
Sa, uh, titingnan natin pag, pag tinesting natin at yung may tumunog na kaunti kasama na ang kick gear. So ayan, may mga bungi mga boss.
Tama.
Uh, yan ay automatic ay papalitan natin.
So ayan, basag ang gear ng ano, clutch housing. Daming tama. Mabungi na.
At yun, uh, itutuloy na natin, ita-, itatap overhaul na natin. Pero sabi ni Bossing, refresh na lang, i-re-refresh na raw lahat para isang gawa na. So diretso overhaul na ito mga boss kasi ang sabi dito, uh, napaandar na rin ito ng walang langis. Tapos uh, nasabi lang ay nung nakaandar na, matagal na nagamit. Tapos yun nga, nung hindi na nga masipa, saka lang.
At ayun, napansin natin meron na mga kalakalawang yung kanyang bore. So ang kasunod nito mga boss, ipaparebore na rin ito. Gawa lang yun, uusok naman ito kapag ka hindi natin ito pinarebore. Yan, tinanggal natin yung piston. So parebore na nga ito. Tapos yung kanyang connecting rod mga boss, may side play na rin. Kaya yon, nasa kay bossing kung ipapasabay na niya ang palitan yung connecting rod. Ayan. Kasi yun nga, umandar daw ito ng walang langis, hindi lang siya tumirik. At ayan yung kalakalawang doon sa kanyang bore. Ayan o. O, i-rebore na yan mga boss. Kaya four rebore na. So overhaul na rin daw, tuloy na.